Suka.
Hindi po ito na, ay,
Asin lang.
Oh, laki.
Boss. <laughs> Mga customer umaga dito.
ay, yung cellphone ni
Winuano. Sa Pinoy, twenty-one. Ah, twenty-two, Pinoy.
Ano lang, twenty lang.
twenty. Sa balot at uh, twenty-three.
Yan ang twenty-two.
twenty-two sa yung balot. Pinoy, twenty. Yun, mga sa kaidol, ang sarap naman ito ng mga uh, ni Kuya na ano, balot.
Oh. Pakibilang na lang ah. Ito pa yung coin.
Oh, sigarilyo pa, idol.
Bali, sixty-six ah.
Oh.
Bang, magandang gabi po. Yoriko.
Magandang gabi, eh, pogi ka nga sa gabi. Paano magandang gabi?
Ay!
Pogi ka sa gabi.
Mas pogi ka.
Pogi ka nga. So, thank you. Thank you sa panonood.